Ayun, ganda na ng gate oh. Ayan Aldre yung ano, magpapahila ng ribo. Ay ng ano, ng anong tawag dyan? Ng R A V four. Ayun oh, gumagawa tayo ng gate. Ayun oh, kabayan, shout out mo yung mga taga Bicol.
Shout out, Tagalupi.
Ah, ayan.
CamSur. So time namin.
Ah. Ayun yung sasakyan niya, yung pula. Ayun oh. Ayun sa dulo.
Pinapagawa.
Ah, tapos ito yung Toyota Corolla na big body, carb type. Ayan, so pasyalan natin yung mga unit dito sa likod. Ito yung sasakyan ni Kabayan. Ayan. Tagalupi. Ayan oh, shout out sa mga
Tirani ko.
sirani ko diyan.
<laughs> Ah.
Ah, Kabayan, shout out mo yung mga taga ano, taga California.
Ma tagamaso ng makina.
Ayan oh, minamaso na oh.
<laughs>
Oh, oh. Ayan si Kabayan from California.
Ano ba ba?
Oh.
Ano ba pas luwag nito?
Hi guys.
Patulak?
Pangat, pangat.
<laughs>
Pangat. Oo. Paangat. Kasi luwag ka, ano eh, pakaliwa eh. Kaya pag nasa ilalim, pangat ang buwelo.
Kakalasin ang sensor nito, di ba?
Ah, oh, kalas yan.
Kalasin mo nga itong sensor, baka masira.
Ayan, shout out sa mga taga Bulacan.
Camarines Norte kami.
Oh, Camarines Norte.
Camarines Norte, Capalonga.
Ayun. Shout out sa mga taga Camarines Norte.
Power out.
Iwasan mo ma... Dandahan mo pagdulot yan, ha?
<clears throat> Aldre! Okay ka na?
Meron na kami militeryo eh.
Oo.
Balik ako bukas.
Shout out mo.
Shout out mga kabrum brum.
<laughs> Ay, dalhin mo yung ano.
Brum brum.
Yan na lang gagamitin. O, sige. Ingatan mo na. Ingatan mo na sumalpo ka sa likod ah. Kaya sumaghihila sila ng ano, R A V four.
Oh, ito.
Kato ba?
Oh, ayan. Sa kanya yan.
Ayun yung ano, adventure.
Naka-adventure ka. Oh, naka-adventure ka. Hiling nga. Ayan, oh. Ayan, puro ano pa nga, oh.
May aircon ito kabayan.
Oh, meron ko niyan. Puro basura nga, oh. Sinakyan namin ito ng ano, Ilocos.
Walang ano to.
Ayan, may mga beauty pa kami dira, oh.
May upuan.
Ah, may upuan yan. Ito ang upuan yan, oh. May higa. Seven, ano yan, hanggang, kasi dyan na sampu. Ah, sampu, sampu.
Kaya lang gas lang to, ano. Hmm. Parehas kayo, ay ito. Ano? Ayan. Sa dashboard niya, naka-monitor ano na yun.
C R D I D four C B.
Ito sa mo ni. Sa kuya, sa kuya din eh. Apat ang, apat ang sasakyan ko.
Ano, mahal-mahal ano. Kurang pinababakal mo ni.
three fifty.
Ayun oh, mga uragon yan, no? Oh. Mga uragon saka inuragan. <laughs>